Minay, business owner po kami, ng digital business owner, at nandito po kami ngayon sa Pushuen uh, Park, here in Okinawa, in Japan. Yeah. Hey, hey. Habang nandito kami, gusto namin i-share sa inyo, bakit kami naging negosyante? Mm -hmm. At Ate Josie, bakit ka naging negosyante? Um, dahil marami akong pangangailangan. Iniisip ko yung pag-retirement ko, gusto kong mag ng maaga. Um, yung mga anak ko, lumalaki na. So, in time, mayroon din na, na din silang sariling pamilya iiwan din ako so kailangan ano ready sa retirement gustong mag-travel around the world with yeah. friends with business partners like yeah. them i never know them hindi ko sila kilala i mean si Regina hindi yeah. ko siya kilala dito ko lang siya na meet pero ngayon sister ko na siya yeah. <laughs> so ate ate Amy bakit bakit ka nagnegosyo anong motivating oh. factor mo The matanda, aging, <laughs> no more retirement savings. Yeah. So we really don't want, and I really don't want to work more on my age. Yeah. And, yeah. And uh, also health. Yeah. We don't have that much um, younger energy to work again. Yeah. Over and over and over again. Mm -hmm. So those are my reasons why, and plus. My passion is traveling and yeah. this is one of the reasons why I like to work online because we can do the things that we really want to do just like this one yeah and it's very special and very memorable memories yeah to meet people like Regina she's from Vancouver Canada and mm -hmm. we play all over to here Okinawa Japan just to meet And okay. this is precious moments yeah. for us. So, a reason ko naman po kaya ako naging negosyante dahil sa kahit po dala-dalawang trabaho ko sa Canada, ay hindi ako makauwi ng Pilipinas. More than uh, 10 years, hindi ko nakita ang nanay tatay ko. But before that, nakauwi lang ako ng isang beses nung nakasakit ang tatay ko. Ati, Ati, Josie, ano nararanasan mo ngayon na ikaw negosyante na? Um, contentment. <laughs> contentment <laughs> sa lagay na alam mo na yung gusto mong mag-travel, you can travel nang mas madali na. Yeah, ang lahat to, content, Mas madali ang yeah, lahat to to. kesa noon. Yan to. Ate, Anong nagbago sa iyo sa buhay mo? Anong anong nagagawa ng negosyo na ito? Personal growth and the connection mm -hmm. to the family because we are family now even though we are not financially connected. It's so different our business. Yeah, totoo po In 'yan. Yeah, totoo po 'yan. simula ako dito, hindi ako hindi ako text sabi, wala akong alam masyado. Um, so marami akong problema sa sa online. Mm -hmm. At -hmm. Ah, katotohanan po, nasimula na ako noon, about few years ago, nagre-research talaga ako online. Dahil alam ko na online lang, doon lang matutupad aking pangarap na makauwi ng Pilipinas. Na, na makauwi ako ng Pilipinas na, ma, na, magpatuloy, magsustento sa aking mga magulang at magpatuloy magsustento sa pamilya ko dito sa Canada. So, pero ang negosyo na yun po ay napakagastos. Ano, lalo na kung wala kang experience. Kung kung wala kang suporta, mahirap kang umunlad sa online. You wanna say something else? Yeah. So, itadagdag ko um, Sorry, diba? sa sa business na ito, wala kang hindi kang mag-iisa. Buong community ng online digital business, community namin, um, supportado lahat. Lahat, meron kaming training every week. Lahat, um, naka, naka, yung system namin naka ano na. Yeah. Yung 90%, 10, 90% tap ano na yun, naka, ano na tawag ko din? 90%, 90 ready percent for ready for ready for na, na ready pa. all, na. completely done for yun. you. Yeah. Yung all 10% na you. lang yung gagawin mo. Mm -hmm. Kaya, ano pang gagawin nyo? Yeah. So, Ate Remy, is, may dadagdag ka pa? Yeah, we have, we have a system that we already had been set up for you just to start up. So, it's only your... Of course, we are skeptical at first, but we took a leap of faith, and here we are. Yeah. So, you have to take a leap of faith if you believe so, but we are here for you yeah. to help you. Yeah, so, I, I message ko po sa inyo, uh, once what, what's your message po kayo? Magbigay kami sa inyo ng details. Meron po kaming ginawa isang video na ipakilala namin sa inyo ang mga namin business partners na nagagawa at na, nagpapakilala ng panelists na naging successful sa business na ito. Makikilala niyo po ang aming mga leaders at ipaki-explain din namin sa inyo kung paano ang system namin mag-work. Why? Because in this system, you don't have to sell. At hindi ka rin hindi ka magbebenta, hindi ka mamumuhan ng buwan-buwan. Um, nung una kong business na sinalihan, buwan-buwan namumuhunan ako doon ng membership. Pero sa system namin, you don't have, you only have one-time membership and also one-time franchise. At meron ka ng business. No? Ang leg mo po ito dahil registered kami sa aming federal government. Meron kaming registration at meron kaming identification. At ang aming income, na, ang income namin dito ay reported as in the government. Meron kaming um 55 uh, T4A na sinasubmit sa government for to report our tax. Sa U Hawaii, anong tawag mo sa iyang report sa income mo? We call 1099. 1099 sa Hawaii? Yes. 1099 sa Hawaii, okay? And sa amin IT4A mm -hmm. sa employment income related to uh employment income. Mm -hmm. So ayan po ano, so sign in po kayo sa website namin and and that's it. That's all. Everything you need. Kahit hindi ka tech sabi, kahit wala kang business experience, you will be able to do this job. At huwag ka mag-alala kahit hindi ka hindi ka marunong masyado na English, basta marunong ka mag-read and write, you're good. Dahil pwede mo pag-aralan ang amin training sa Tagalog. Okay? Sa so, Tagalog po tayo. Taglish. Kung ano mo pa language, meron ka. You're good. Okay, salamat po. Okay, bye. Bye. bye.